Hello guys, nandito kami, humihingi kami, may okasyon ngayon dito sa ano eh, sa Saudi Arabia. Namimigay sila ng pagkain. Shukran. Shukran. Andiyan na yung mga mandirigma oh. <laughs> May mga dalang plastic, lalaki. <laughs> Ayan na. Namimigay sila guys, oh. Alam mo din. Aywa, shukran. Shukran, shukran.
Oh, Philippine, how are you?
Aywa. Good, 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 good. Ayo guys. Marami na kami oh.
Dami-dami na.
Oh. Oh.
Only in Qatif.
<laughs>
Only in Qatif.
Nakarami.
أنا يجي خلاص.
Aywa. Woohoo! Dito tayo, dito tayo. Aywa. Shukran. Dito, dito, dito. Hello sir. Assalamualaikum. Shukran. Dito tayo. Assalamualaikum sir. Shukran. Tara, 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 guys. Dito. Mabuti, mabuti. Shukran. Aywa. Assalamualaikum. Aywa, mafi mushkil. Sir. Kwais, mia mia. Shukran.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Assalamualaikum. Pulai গেছে রে। আসসালামু আলাইকুম।
Ayun, ang dami na. Nakarami na ako guys.
Second batch. <laughs> Oh, dami, dami guys.
Second batch, ha?
Ayan. Ang saya dito, ang saya. Oh. Hindi ko alam kung anong okasyon guys eh. Pero namimigay sila ng mga ano, mga chichirya, mga prutas, at mga candy, candy. Yan, yan, yan. Kaya tino yung mga daldala ko. Wala akong plastic eh. Blanket na. Lagay na ng blanket. Assalamualaikum. Aywa. Assalamualaikum.
Salam.
Oh, syukran. Ano yan, pre? Tea?
Arabic coffee, mashallah.
Mashallah. Ayun. Ayun, mga bitbit ng mga bata. Assalamualaikum. Shukran. Ayan, ayan na. Galing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, shukran. Assalamualaikum. Shukran. Yeah. Bye-bye tayo. Galing, galing.
Guys, coming. Puno na, puno na. Full.
Let's go, guys. Puno na guys. Mga puno na ang mga ano namin, plastic. Ayan.
One full. One baki.
Assalamualaikum. Dito tayo, dito tayo.
Assalamualaikum, Dir. Shukran.
باركين كل عام وانتم بخير. السلام عليكم.
Ano, kaya pa, kaya pa, kaya pa?
Wala, punong-puno na. Oh.
<laughs> Puno na, puro puno.
Wala na, puno na.
Dami pa, dami pa. Dami pa kukulikta eh, no? Oh guys, dami pa. Ah, iuwi muna natin to. Tara, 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 tara. Babalik pa kami guys. Dami. Sayang yung pagkakataon na. <laughs> So, meron pa dito. Hello sir. Assalamualaikum. Ayun, may pagkain pa oh.
Ang dami.
Oh. So guys, pangalawang blanket. Eh, hello po kabayan. Hello po kabayan. Oh, si blanket na tong dala-dala ko. Hello po. Pangalawang blanket na to, guys. <laughs> Pangalawang blanket na to, guys. So tara, tara. Marami pang iikutan. So isang beses lang naman to sa isang Assalamualaikum, sir. Shukran. Ang galing eh, no? Hindi ko alam kung ano talagang okasyon dito. So, namimigay sila ng mga pagkain, mga chichirya. Eh. Assalamualaikum. Dala-dala nila, oh. Laki. Punong-puno yung mga plastic nila. Oh. Hello. Yun guys, nakauwi na ako. Nakauwi na kami. So ito yung nakolekta namin, oh. Dalawang ganto, dalawang blanket.
Oh my
<laughs> See, look at this. So puro chichirya yan guys, puro pagkain.
Oh my God.
So ang saya, diba? So hanggang dito na, i-share ko lang. Thank you, good vibes.